Alam mo, minsan dumarating talaga tayo sa point na nagsasawa na o nasusuya na tayo sa mga ginagawa natin sa araw-araw. Kasi, alam mo yung feeling na parang wala namang nangyayari, wala namang resulta. Kasi minsan nasa atin din yung pagkakamali. Hindi natin nakikita o hindi natin tinitingnan, baka may mali sa sistema na ginagawa natin o sa proseso ng ginagawa natin sa buhay, may mali. Baka kailangan natin na may baguhin, baka kailangan natin na may idagdag para umangat tayo, para mag-level up tayo. Para sa akin lang ha, hindi rin naman lahat ng tao nakadisenyo para maging successful o maging popularidad, sikat, ika nga. Kasi isipin mo, kung lahat ng tao magiging milyonaryo at lahat ng tao popular, sikat, imagine mo na lang, sino pa magtatanim? Sino pa magsasaka? Sino pa mangungonstruction? Sino pa magmamaneho? Sino pa makakatulong? Di ba lahat na siguro ng tao mataas yung feeling nila sa sarili nila. So wala na magpapatalo. So lahat na tayo mayaman. Lahat na tayo sikat. Eh di wala nang gagawa para sa atin, di ba? Wala nang magpapatalo. Kasi sasabihin ng bawat isa, mayaman ako eh. Sikat ako eh. Bakit mo ako uutusan? Kaya ako naniniwala talaga ako na hindi lahat ng tao nakadisenyo para maging mayaman. Hindi lahat ng tao nakadisenyo para maging popular o maging sikat. Meron talaga nakadisenyo na para nasa low level. Oo, lahat naman siguro gusto ni God na umangat tayo. Pero meron sigurong level by level o time of time. Kasi kung sabay-sabay tayong yayaman, sabay-sabay tayong magiging sikat, walang magpapatalo. Kaya ako, para sa akin, hindi ako nawawala ng pag-asa, hindi ako tumitigil. Humanap ng ibang opportunity o humanap ng ibang sistema na pwede kong idagdag sa ginagawa ko para hindi ko pagsawaan at hindi ako masuya sa araw-araw na ginagawa ko.